Yes, hello, welcome back, Kasaka, welcome back. Oh, dito ngayon ako, hindi pa kami tapos. Nakaka 400 na. Oh, ay, kadaming tanawon dito, ayan. Oh, diyan oh. Masarap din kasing nanonood ng ano, nag-aani. Oh, dito oh. Ayan oh. Kaluwang pa nito. Oh, ayan hanggang diyan oh. Oh. Ano, nahuli niyo yung ano, bayawak? Mahina nyo. Ayan pa oh. Ano na lang to eh, mga isa, dalawa, mga limang ikot. Limang ikot na lang. Oh, ayan oh, ayan sila, yung mga ano rito. Mga bataan. Yan. Oh, welcome back na uli. Dito tayo. Lakad-lakad tayo rito, palakad-lakad. Maganda naman kasi ng daan dito. Yung ginagawang ano, farm to market road. Hanggang doon, no. Punta roon. Diyan kami nakaparking. Yan yung kinuna ng palay. Maluwang din ah. Oh, ayan oh. Ang ganda no. Umpisa pa lang kasi na anihan dito sa may banda namin dito. Bali, tatlo pa lang yata yung umaani rito sa amin na to. Sinauna kasi sila eh. Kaya inapura to kasi dahil may bagyo eh. Eh hanggang sa katapusan kung walang bagyo, eh, masasama rin yun sa amin dyan. Magandang maganda ano eh. Ang pangit yung presyo. Grabe ang presyo, 10 piso lang. Paano kang makakabawi niya sa gastos na lang? Eh sa susunod, pagka ala pa rin silang ano na tataas ang presyo, hindi na sila magtatanim. Munggo na lang daw <laughs> ang isasabog ng mga farmers dito. Grabe ang presyo talaga. Ano kaya ang nangyari? Tuwan-tuwa yung iba sa 20 ang bigas eh. Hindi nila inaalala kung saan kinuha yung bigas na yon, di ba sa magsasaka? Ang magsasaka sa ano na yon, sa presyong 10 piso pababa, ala na pong kita. Wala na pong magtatanim talaga. Kaya sa susunod, yung 20 na yon, siguradong mag-triple ang mahal nun. Kasi angkat na lang na angkat eh, wala nang mabibili sa lokal. Pagka hindi po naayos tong sitwasyon na to, ganyan. Hindi tumaas, ay madadala po yung mga farmers. Oh, sige. Kaya sana, eh, yan ang gustong gusto nyo ng mura, hindi nyo tinitingnan kung sino ang mga nagtatanim. Kasi ba yung mga ayuda ninyo na? Nako, eh, sige, mahirap na magsalita, baka may masabi pa ako. <laughs> Ayan na oh. Mabagtas na yung isa. Oh, sige. Ciao na muna, ciao. Ciao. Hello.